Hoy, makinig kayo. Mayroon na naman akong sasabihin sa inyo. Mayroon na naman akong ipapaliwanag sa inyo. Atorne, alam mo, hindi ako kumakain ng gulay. Mayaman ako. Ikaw, labas lahat pera mo. Ano, atorne, ha? Oh, saan ka? Makinig ka. Huwag kang magbingi-bingihan. So, sadyang bingi ka lang. Makinig kayo. Ito po yung sasabihin ko sa inyo. Hindi ako kumakain ng gulay. Masarap yung kinakain ko. Atorne, ito, para sa inyo to. <laughs> Ato, ano, attorney, nandito ako, makikita mo naman ako, attorney. Ha? <laughs> Paki-like lang po, paki-share na lang po ang aking video, paki-comment na lang po kung ano yung sasabihin ninyo sa akin. Bahala na kayo kung matamaan kayo, kung magagalit kayo sa akin. Basta ako, masarap yung kinakain ko. Oh, ito, hulaan mo to kung ano yung tawag sa inyo yan. Oh, attorney ka man. Oh, ito, anong tawag sa inyo to? Ha? Ipapakita ko to sa inyo. Oh, hulaan mo yan, attorney. Ito ngayon, ang mayaman mong makikita. <laughs> Oh, oh, ikaw. Oh, engineer. Hindi ako kumakain ng pagkain ng may hirap. Ang pagkain ko, yung masasarap talaga, attorney. At saka engineer. <laughs> Ito, engineer. Ha? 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 Huwag namang ninyo itago-tago yung pera ninyo. Magkain naman kayo. Huwag kang matakot magastos. Kumain ka ng masasarap na pagkain. Ano, attorney? Walang binatbat ka sa akin. Ako, ako ang pinakamayaman dito sa buong mundo. <laughs> Ano, attorney? Engineer? Ha? Ha? Magkain tayo ng masasarap na pagkain. Huwag yung gulay-gulay na pagkain. Wala yan. Tapon niyo yan. Hindi masarap yung pagkain. Dito tayo sa masasarap na pagkain. O, engineer. O, ano ito, attorney? <laughs>